Ako ay
Ano? Wala, wala.
masipag.
Masipag? Wala.
Ano yan?
<laughs> Aray ko! Bakit may hampas? Ang sakit.
Bakit wala?
Grabe. Ay, wala eh. Wala na nakasulat dito. Dali na.
Ah, maganda.
Maganda. Maganda. Maganda, meron. <laughs> Ah, one hundred. <laughs>
Wala, legit ba to? Akin na to?
Oo. Next. Oh, ito pa. Ito pa.
Um, matalino.
Matalino. Malabo yun. Wala. Wala. <laughs> Ah, dali.
Wala, grabe.
Aray ko!
Wala.
Bakit? Bakit ka nananakit?
Dali na. Ah, ano?
Oh, dali na. Next.
Mm, mapagbigay.
Mapagbigay? Naku, wala. <laughs> Bakit may kasama sakit bawat?
Ano ba yan?
Basta wala mo lang. Bakit kailangan manakit?
Ah. <laughs> Masungit.
Masungit. Masungit! <laughs> Masungit!
Sa akin na to?
Ah, ah, next. <laughs>
Ano pa?
Ah, ako ay do, sabihin mo yung salita, ako ay
Ah, ako ay mabait.
mabait. Mabait. Wala. <laughs> Aray ko! Ah, bugbog na ako eh. Bakit kailangan mo yung pas? Ang sakit.
Adali na. <laughs> Wala na akong maisip.
Mag-isip ka, mag-isip ka, isipin mo kung ano yung katangian mo pa. Ah, apat pa to.
Tapakin.
Tapakin. Tapakin. Ay, <laughs> pwede na dito yan. Papasok na dito sa tuyoin. <laughs> Tapakin na tuyoin.
Ay, ba't may ganon?
<laughs> Aray ko. Oh, oh.
<laughs> Sa akin na to?
<laughs>
Maalaga.
Wala. Wala nun. <laughs>
Grabe naman wala.
Oh, dali.
Ano? Masinop.
Masinop? Wala. Wala nun.
Matipid.
Wala.
Gastadora.
Aray ko! Magastos! Ang sakit!
<laughs> Nakakainis ka.
Aray ko! Magastos! Ba't lagi may hampas? Ang sakit na ng ano ko. Next!
Tama na.
Meron pa dalawa.
Ayoko na. Ang pangit naman.
<laughs> Dali na. Opo ko eh.
O A.
Ano ko eh? Wala. <laughs>
Ano? Hindi ko maisip. Mabait.
Wala.
Bakit wala yung magaganda?
Wala. Ay, wala eh. Ano gagawin natin? Eh, anim lang to. Hindi kasya.
Wala na akong maisip.
Palitan mo.
Ano yan?
Balik mo muna.
Akin to?
Ha?
Grabe sa mabaho!
<laughs>